Dito ako sa may dagat. Open beach. Ayun na. Ay, nilagay yung ano dito, yung bangka. Sinaunang bangka. Pwede sigurong pumunta, open naman. Try ko nga. Ayun. Punta ako kasi walang harang. Ibig sabihin open siya. Hmm. Puntahan natin. Kasi kung dito open, wala tong harang. Ayun. Ay, may ibon pa oh. Seagull. Ayan. Good morning po. Ganda ng dagat. Ayan. Tapos tingnan nyo, ayun. May nagkakayak pa doon. Kayak ba yun? Nasaan na? Wala. Ayun, ayun, ayun. Ayun. Puntahan natin. Hmm. Nirerentahan siguro to. Hmm. Ayan. Ganda. Yun ang unang bangka. Wow. Amazing. Ayan. Ay, may ibon. Eh.